Badot, Happy, happy birthday! Ibu na yung birthday karon dot? Happy ko na kalimot! <laughs> Pero happy trapon! Pila na yung mga edad dot! <laughs> Hoy, mag good boy na ka di Dili na kayo kasigpasagda sa imong mama kay tigulang na baka. Marag 15 na ka or 14? di ko sure ha. <laughs> Pero binuutan na di akang mama ni mo di kasi pasagda kay kamura na taon di ha. rang mama imong kakampi. Siyempre na imong papa na si Zoe pero lahi ragyod kay di ba. Imong mama ginay maginay piraminti magsabot sa imo pero bisag dili ka masabot. Bisag dili ka masabot sabto nagigana si imong mama so hinaot ko nga. Uh, magbinuutan na ka, magmatured na ka, tapos magtigom-tigom ka diha kay di ka magpalabi o gasto sa imong kwarta ka parang pag sa panahon or mo 18 na ka, so maglain na mag anak kay lahi raman ang 18 diri sa Pilipinas, ang 18 diri sa Pilipinas, palamunin pa! Pero ang 18 days sa Australia, maningkamot na, ilain na sa ginikanan. So, magtigum ka parang dili ka maglisod pag abot. Og 18 ni nga uh, mabuhag na kasi mong mama. So, maura to. Amping kanunay. We love you. Og mingaw na mini mo. Mingaw na miss imong kasagda. So, imong mama ragyod ang mingaw des imong kasagda pero minti ka ron. So, hinaot ko nga. Uh, mag-usab na ka, ma-matured na ka, mag-matured na, mag-mature na, sa imong hunahuna. Na dili mo tagag pero problema imong mama kay ra eh, rarabang mama dira pero ay tanan pa hila ka for minti no. Ang kanuna, eh, diba, eh, ka kanunay og eskwela gyud. Di ba imong ka mo graduate pa ka og college para mag pulis. So kinahanglan mo eskwela gyud. Bisan pag nagtrabaho mo eskwela gyapon. Ah. Happy birthday usa. We love you, I love you, we miss you. Bye! Happy birthday!